Ayan, may nagpapagawa po sa atin Lolo Pilmo. Ayan. Sukat yan ano?
Ah.
Wala daw pong susi. Kaya mamaya tuturuan yung aking apo kung paano magkalas, magawa ng susi.
Mabali rito.
Ayan po, ah, kinakalas ni Lolo Pilmo.
Nakakulong. Ayan. Ayan.
Assist, assistant po yung aking apo.
O, siyempre.
Para matuto daw sila.
Ngayon, ito, siyete. Seven.
Siyete ang ano.
Siyete yung number nung ano. Eh, wala, hindi <laughs> yan.
Walang seven.
Nandun sa toolbox, yung maliit na pahaba.
Ay. Ay, yung pangkalas dyan?
Ah. Seven. Ay, hindi. Pag ano yan, <laughs> Pantester.
<laughs>
Dito siya, lock mo rito.
Yan, marami kasi pong gamit kailangan.
Yan. Yung ganito. Ayan o.
Paano?
Siyete, Gis, otso.
Ah.
Otso hindi pa pwede. Maliit, di ba? Pahanap tayo ng seven. Ikaw, nueve naman ito, malaki. Wala ata tayong seven. Dose. Malaki. Wala.
Ito tayo, ten.
Hindi. Ayun. Ayun, kung kumagat. Yung Gis. Pag kumagat ang Gis, pati ito Gis. Kumagat siya. Yeah. Hawakan. Ah, ayan. Lungnusin mo. Pag ano na.
Yan, assistant niya yung kanyang apo.
Maluwag na yan eh. Ito. Vice grip. Flies.
Ayan yung mga kinalas.
Yun. Ayan.
Yung mga tornilyo. Ayan, nakakalas na ni Lolo Pilmo.
Tingnan mo ha. Ayan.
Pinapaliwanag sa aming apo.
Tatandaan mo yan. Yeah.
Para pag hindi ko na kaya, siyempre malaki ka na, ikaw naman. Ganyan din ako nung natuto, patingin-tingin ako sa mga tiyuhin ko, mga pinsanin ko sa Cubao, sa Aurora.
Oo, kasi, kasi pag hindi na daw kaya ni Lolo Phil mo gumawa ng susi, dito naman sa aking apo, doon niya ipapasa yung kanyang kaalaman.
Ayun, di ba? Yung, yung tinandaan ko, ayun, tinandaan ko, nakikita mo yung tinandaan ko? Ayan, o, di ba? May ano. Yan yan eh. Tapos ito, di ba? Yung kasunod niyan, pantay sa bilog, di ba? Okay na siya. Di ba? Ngayon may lumabas na naman, di ba? Ito, ito, ito. Ito yan, oh. Ito, di ba? Yan din, yan ang kakalasin ko ngayon. At saka tatlo, tatlo siya, eh. Isa, dalawa, tatlo. Ibig sabihin, tatlong kombinasyon lang siya. Ito, ang kilalas ko, di ba? Tapos ito, okay na ito. Itong pangatlo. Ay, itong pang-apat. Ayan. Yan ang kakalasin ko.
Yan, pinapaliwanag niya.
Tatandaan ko na naman dito, mamarkahan ko. Ayan, oh.
Sukat na yan mga lalab, sukat na. Kasi wala na, wala daw tong susi na wala. Kaya binaklas nila. Yan, mga binaklas nila. Yan yung susi na gagamitin.
Tapos, ito ang huli. Lumabas yan eh. Oh, di ba? Ayan, oh. Kasi ito, ito, yan yung lock, di ba? Yan yung kanina. Natabingi nga eh. Dahil pinukpok ko eh. Babalik.
Pero okay lang yun.
Eh, pag medyo sinisipag-sipag ka, ibalik mo yan, oh. Parang nag-bend siya eh.
Yan, inaayos niya.
Saglit lang naman yan eh. Gaganyanin mo lang naman eh. Oh, para umunat siya.
Straight na.
Di ba? Ayos na. Solve na. Dalawa, tatlo. Pangatlong kombinasyon. Yun ang tatandaan ko na naman. Ang tawag sukat, fabricate. Fabricate key.
Ang tawag dyan.
Fabricate, oo. Papabricate mo. Gagawa mo na susi.
O, kasi nawala yung susi.
Kasi hindi naman siya duplicate. Ang duplicate, may susi ka.
Oo.
Naduduplicatean ko lang, kukopyahin ko. Ito, fabricate na. Ikaw na mismo gagawa.
Pag may, su may susi ka, ayan ang duplicate.
May blanco na so, blanke. Blanco.
Ayan, blanco ginamit ni Lolo Phil mo.
Galing pa ng Quiapo. Blanco, galing Quiapo.
Oh, doon namin niya binili mga lalab sa ano, Maynila, sa Quiapo.
Quiapo.
Yung lumuwas kami.
Yan o. Ayan, ayan yung tinandaan ko, di ba? Nakita mo yung tinandaan ko, tatlo.
Yan, nakikinig yung aking apo.
Kabilaan yan, ha? Oo. Huwag mong kakagatin. <laughs> May vice grip na mag...
<laughs>
Mahirapan ka mag... Ibita mo siyempre ng vice.
Iipit tayo ng vice grip. Gagamit, yan ang kahalaga naman ng vice grip. Yan. Kasi iba, plies. Kaya kamay. Oh. Mas maganda kung may vice.
Mo, anong tawag dyan?
Ito, in English, file.
Oo.
Kikil.
Sa Tagalog, kikil.
Ayan ang gagamitin ni Lolo Phil mo.
Kikil para sa susi.
Mano-mano lang kasi.
Mano-mano ka. Depende sa ano.
O, hindi pwede kasi masin pag ano sukat.
Factory. Factory yan.
Pag ano, pag may dati kang susi, pwede yun. Gamitan mo ng machine kung gusto mo. Pero kung wala kang machine, kasi mahal po yun, ayan.
Ayan, di ba? Ayan, ayan, lumabas, di ba?
Mano-mano.
Hmm. Yan ang kombinasyon niya. Kasi, huwag mong pagpapalit-palitin ang ipin, hindi gagana sa doon sa upuan. Di ba?
Yan.
Pag pinagpalit-palit mo yan. Ngayon, nakita mo yung minarkahan mo. Tandaan mo na kagad. Di ba? Kailangan tapat.
Kasi may tanda na yan mga
Konti-unti lang.
Oo, dahan-dahan lang.
lalabs.
Huwag bibiglain.
Inano niya na yun dun sa butas ng ano, ignition.
Kasi pag lumalim yan, hindi nagagana.
Ulit-ulit.
Lang naman ang yan ang kaibahan ng mano-mano. Da, madadahan-dahan mo. Ayan, oh. Diba? Nakalabas pa. Pag nakalabas pa, ibig sabihin, magkikil ka pa uli. Nakalabas pa siya, di ba? Kikil ka. Malapit na, di ba?
Mm.
Oh, malapit na. Oh, kikil pa uli. Yan lang. Makukuha mo yan. Kikil lang. Kikil lang daan.
Ito nga po ko, dose po yan. dose at thirteen.
Yung,
Fourteen.
Ah? Ah,
Fourteen.
ayan, oh, malapit na, oh.
fourteen daw pala. <laughs> Hindi na alam ni Lola yung edad ng apo.
Di ba? Malapit na. Konti na lang. Konting-konti na lang.
Kasi ano na siya sa pasukan, grade nine.
Yan. Palagay ko, okay na yon yung kikil ko ngayon. Sapat na yon. Kasi tansyado ko na yun, di ba? Nakita ko na eh. Di ba? Pantay na, di ba? Ngayon, yung pangalawa ay itong susunod, di ba? Konting-konti na lang din. Ito yan, oh, nasa gitna, di ba? Na, napakatan ko na yan, eh, di ba? Ibig sabihin, mababaw lang. Ba, nakita mo? Hindi mo gaano kinikilan, di ba? Kasi, pantay na siya, eh. Oh. Yung dulo naman, di ba?
Pinapaliwanag ni Lolo Phil mo.
Yung dulo. Ito, ito yan yung dulo na yan. Ito yan, oh, di ba?
Tsaka kailangan talaga mga lalabs, meron kang kasama pag halimbawa nagsusukat ka ng ganyan. Pero kung may susi ka, kahit ikaw lang mag-isa. Kasi maraming kakalasin, ayan o, kagaya niya no, kinalas nila.
Malapit na. Konti pa.
Hindi niya kayang siya lang mag-isa. Kailangan talaga may kasama. Kaya yung apo kong inano ni Lolo Phil mo. At para din matuto.
Ah, di ba? Lapit na, di ba? Kita mo? Lumubog na siya, eh. Di ba? Konti na lang.
Konting-konting kembot na lang daw. <laughs>
Ah, konting kembot na lang.
Malapit ka lang mapira.
<laughs> Kasi may nagpagawa kasi po mga lalabs.
Ah, yan, ah, di ba?
<laughs>
Ayos na yan. Para sa akin, okay na yan. Kasi di ba, konting-konti lang yan.
Oo, pag, nil, pag malalim ang ano niyan, wala rin.
Wala, masisira. Panibagong susi na naman gagawin mo.
Hindi na yan gagana. Kailangan talaga sukat na sukat.
Ah, nakita mo yung nasa gitna, di ba? Halo, wala na, o, di ba? Gitna, ito na lang ang iipinan ko, ito at saka yung dulo. Kaya nga sabi ko sa'yo, yung gitna, ito, di ba? Konting-konti lang. At pumantay ka agad.
Ayan, konting-konting ano, liha-liha.
Ibig sabihin, okay na yun.
Kikil pala. Dahan-dahan. Kasi pag ma-, uh, malalim guys, panibago na naman yan, susi. Hindi na siya gagana.
O, okay na, di ba? Dito naman nasa dulo agad.
Yan ang kaibahan ng machine at saka yung ano, mano-mano.
Eh, pwede niya ipaayos niya na yung ano. Ayun, ha? Nga, ipukpok mo, ipukpok mo nga.
Hmm, gumana na.
Hindi naglalak kasi nga, pina, parang pinatupi niya eh. Parang pinabawasan niya ata, pinatanggal niya, hindi ko malaman, di ba? Pero ayun, oh. Bukas na. Ayun, bukas na. Wala na eh. Ayun, oh, ayun, oh. Pinatanggal, pinadistrong, pinaputol niya. Pero okay na, gumagana dyan. Ngayon, ibabalik na natin ito. Okay na yun siya, nagpita mo.
Okay na yung susi.
Oo. Ibabalik na lang.
Yan, ibabalik na naman dito.
Oo. Oo, mamaya naman, pag, pag naikabit na namin,
Itong mga kinalas nila, yan, ibabalik na dyan.
pag finished product na,
Nakagawa na sila ng susi.
balik mo na yun siya.
Ayan, nasa ano na lang po yan yung nagpagawa kung gusto niya ng duplicate para pag nawala, hindi na siya magpapagawa kasi meron na siyang duplicate.
Ay, hindi. Kopyahin niya na lang. May duplicate siya.
Ayan. Iniwan muna saglit ng ano na nagpagawa kasi may pinuntahan pa yata.
Uwi. Naiinip lang yun.
Oh, ayan. Ayan ang kinalas ni Lolo Phil na ignition.
Nai. Ayan.
Oh, kasi kanina kumakain kami kaya ano.
Ayun yung lock, oh. Nakita mo yung may, parang may mga gas, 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 gas. Ayun, oh, ha? Yeah. Yun yung lumulubog. Yan ang, kaya lum, lumalabas siya para hindi na siya mahugot. Kasi kung walang lock, tanggal din yan, di ba? Oh. Ngayon, hindi, hindi na matatanggal yan. Ayun, susi.
Di ba? Nakita mo yung guide na yan, di ba? Ito, nakikita mo yan.
Mm.
At saka ito, di ba? May guide, oh. Kaya doon mo rin siya itatapat sa guide. Kaya hindi ka malilito niyan. Basta tatanda mo lang kung sunod-sunurin mo muna para sigurado sunod-sunurin mo yung kakalasin mo. Para hindi magkapalit-palit. Kasi diyan ka magugulan eh pag pinagrambol-rambol mo eh.
Mm.
Ayan oh. Saka ilalaglag mo siya, hindi, nandun na siya sa butas. Ay. Yeah. O niya ng limandaan.
Ayan, ayos na yung
Paano ko na lang po sa ano,
Oo, sa way, sa ano, pagka ano niyan.
susi.
Kasi nakarekta ito. Oh. Parang laglag ito eh.
Ah, hmm, sige po, sige, sige. Sige po, thank you po. Thank you po.
Okay, okay.
Sige po.
Yeah.
Sige po.